Ni-request ni Doc kanina na mula upper hanggang sa baba, hanggang hips ay yung x-ray uli. So, sa ting ang ano niya po. Silent mo, bebe. Silent mo. Ayun nga po pala mga kapapi, meron po pala tayong update kay Ate Mercedes sa kanyang anak. Ito po, may message po ngayon kay Kuya Bornok. Kuya Bornok, ano pong update sa ating baby boyet?
Kay baby. Yes.
Ayun mo tayo, nag-message sa akin si Mercedes. Nakaswerte.
Papi, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ay, pakisamahan niyo po kami sa araw na to. Kasama ko po pala, may chicks dito sa gitna. Kikilalanin natin.
Sure.
Kasama ko pala si Junjun.
Hello po mga kapapi.
Tsaka may bago po kaming driver, si Kuya Bornok.
Yes po mga kapapi.
Kumusta Kuya Bornok?
Alright lang.
Alright lang. Tsaka dyan pa po sa likod, Pasuyo Connect.
Si Mrs. Ka-Business.
Hello po mga ka-business. At hello po mga kapapi. Good afternoon po.
Si BUDANG.
Hello po mga kapapi. Magandang hapon po.
Siyempre si M3.
Yes po mga kapapi. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Andyan din po si Julia, tsaka si Dory, Dora the Explorer.
Hello po.
<laughs>
<laughs> Dora.
At tsaka siyempre,
Siyempre,
si M1.
Yan.
Hello po mga kapapi, mga ka-business. Good afternoon, good morning, good evening.
At ang mga kids.
Siyempre, ang tatlong kids.
Hello po mga
3K.
3Ks.
kapapi! Good afternoon po.
Ah, yung isa. Bati ka, Koy. Mga kapapi.
Hello po mga kapapi, kabusiness. Magandang hapon po.
Di marinig ang boses mo?
<laughs>
Ano?
Kahina ng boses.
Ikaw man, Kenza, bati ka.
Hello po.
Mga hello po mga kapapi.
Oh, di ba?
Hello po.
Kapapi.
Kapapi.
<laughs>
Ang tatlong K.
3 carats.
So yun po mga kapapi, ay si Papa Dins po ay kagaling lang po at saka nag-i-edit po siya mga kapapi. Tsaka si Ka-Business po ay may inisikaso lang po. Kaya kami lang po muna ngayon. Saan po tayo, te?
Sana tayo, babalik tayo sa Camarin Doctors Hospital. Kasi po ay nag-chat na po yung secretary po doon sa orthopedic. Pwede daw po ngayon pumunta ng 4 o'clock. Dapat po kasi kaninang 2. Eh sabi kinancel daw kasi may nasa OR pa.
Sa OR.
So ngayon po ay pinababalik kami ng 4 p.m. Meron daw po ngayon available na doktor. Kaya on the way na po tayo ngayon sa Camarin Doctor Hospital.
House.
Yan po mga kapapi, update po namin kayo kung ano po ang basa ng ating doktor na orthopedic kay Budang.
Let's go!
Go!
Bira!
Tira, tira, banat.
Banat mga ka-business.
Banat.
Yung update naman po kay Kuya Bornox, siya po ngayon ang ating pilot.
Yes.
Ay,
Si Kuya Buknoy naman po kasi at saka si Boogie ay may pinuntahan po. So si Kuya Bornok po, andito po. Kuya Bornok, ano pong update dun sa kay Baby Boyet po?
Baby Boyet po.
ano, antay, nandun siya sa ngayon sa ano, sa ER.
ER ng
Sa ER po, sa may ano po yun, te, sa may National
National Children's Hospital.
Children po po. Doon po siya. Ang ngayon po te, ano eh, nang umalis ako doon, inaantay po nila yung sa surgery.
Sa anong
Surgery po sila. Pero ngayon po, ano, i-admin na po siya.
admit.
Admin po ako, i-admit na po. Hindi na po siya, hindi na po inano ng ano eh, ng doktor eh. Basta na po inano na siya kasi kinausap po yata si Mercedes ni Doc ano, Orozco para po doon sa admit.
So, diretso admit tapos operahan.
Opo, opera na po yata ito po. Opera na po yata.
Na-operahan na?
Sa ngayon po kasi wala pa pong update sa akin si Mercedes eh.
Okay.
Opo, yun lang po ang huli niyang update sa akin na nandun na daw po sila.
Sa admission.
Opo, sa admission po.
Ayun po mga kapapi, mga kabisnes. Si Baby Boyet po ay dinala na rin sa National Children's Hospital. Kasi po kahapon, nasa Tala sila at yung doktor po doon ay nagbigay ng tawag doon,
Referral po.
Referral.
referral po para si Baby Boyet ay maoperahan kaagad. Kasi po nung nakaraang pumunta sila una-una din doon sa Philippine Children's Hospital, ang gusto po ay sa June pa.
PCMC.
So meron po kaming nakausap na nagmalasakit din po na pumunta ng Tala at doon sa may Tala namang Tala Hospital, nag-oopera po sila kaya lang hindi sa baby. So ang ginawa po ay may kausap silang surgeon po doon sa Tala at parang nag-usap po yung surgeon to surgeon na doktor sa National at saka sa Tala. So yun po, inadmit po ngayon. Kaninang umaga yun, no?
Opo.
Kaninang umaga po ay nandun na po sila sa emergency room. Tapos iyon po, inadmit na si Baby Boyet. So schedule po siya. Kundi mamaya or bukas, kaya no, ang operation.
Opo. Ang operation po, baka po as soon as possible, eh, baka po mamaya.
As soon as possible.
Opo.
Okay. Yun po. Sana po ay maoperahan na si Baby Boyet para matuluyan na siyang gumaling kasi sobrang hirap po sa magulang ang makita ang anak mo ay nag-iiyak sa sobrang sakit.
Opo.
Kaya sana po maoperahan na po kaagad si Baby Boyet. At ipanalangin po natin na Makaraos po ng maayos at matiwasay si Baby Boyet, gumaling po kaagad.
Opo.
Sama-sama po tayong manalangin para sa kagalingan po ni Baby Boyet. Yun po. Update po namin kayo mga kapapi. Salamat po sa inyo pong mga prayers. God bless po.
Bornok, sino po pala kasama ni Ate Mercedes po doon?
Si ano, yung kapatid kong babae, yung sa sumunod sa akin.
Ah, yung Dina.
Si Dina, yun ang tinawagan ko nung ano eh. Sabi ko sumama. Kaya nung bumalik kami doon, siya ang kasama namin sa Tala. Yun lang lagi tinatawagan ko pagka ano eh. Kaya madali naman siya tawagan pagka kailangan ko. Siya, si Mercedes, tsaka siya ang magkasama ngayon doon.
Bali, yun yung kapatid mo, Kuya Bornok, si Dina.
Opo, yung kapatid ko pong babae na sumunod po sa akin.
Okay.
Sino pa lang na ano, naiwan dun sa dalawa mong anak?
Yung kapatid naman ni Mercedes.
Ah, okay.
Yung kapatid ni Mercedes naman yung bantay doon sa dalawang bata na nasa bahay.
Ah, yung bunso.
Pasok lang. Yan. So yun po mga kapapi, bali nasa loob na po sila ate, kabusiness at saka si Budang.
Apo.
Kami po ay nagpaiwan na lang po muna dito sa labas para aantayin na lang po namin kung ano yung result ng kanyang check-up.
Mm. Tsaka bawal po pala, nagpaalam po kami kung pwede po kami mag-video sa loob ng clinic.
Opo.
Di po kami pinayagan ng doctor, kaya dito na lang po kami muna, mag-aantay po.
Pinayagan. Opo. Tsaka sana po, panalangin natin na sana hindi naman ganun ka seryoso yung kondisyon ni Budang. So, update na lang po namin kayo mga kapapi.
Doon lang po sa ground floor. Tapos po, after po nun, mag-x-ray lang po 10 to 11. Balik po kayo sa amin para yung resulta ng x-ray niya, mabasa na po agad namin. Para isa na po. Okay?
Thank you!
Thank you po.
Sa kanyang ano, yung base dito sa binasang x-ray, hindi naman daw po delikado, ano na, yung kanyang status. Kumbaga ay hindi siya ganun, hindi siya,
Hindi siya severe.
oh, ikaw magpaliwanag na.
Sabi po ni Doc, yung sa case ko naman daw po, hindi pa naman po siya ganun ka-severe. Bale, ang sa case ko lang daw po ay yung degree niya ay hindi pa siya ganun ka lala. So dapat ang gagawin natin ngayon, magpapa-x-ray ulit tayo para yung buong spinal yung ma-x-ray, tas babasahin po ulit yung degree ng ng spinal, tas dun po siya malalaman kung need na ba ng brace. Kapag yung degree po umabot ng 30 pataas, dun na po siya need i-brace.
Sa kanya kasi daw, nasa 20
Baka po nasa 20 or 25 pa yung degree ng pagka
curve. Kaya magpapa-x-ray po tayo ngayon ulit po.
So yun po mga kapapi, nandito na po kami sa sakyan at kami po ay pauwi na. At meron na pong, ano po yun ate?
Opo, po. Ito po yung ni-request ni Doc kanina na mula upper hanggang sa baba, hanggang hips ay yung x-ray uli. So, ang ano niya po ay hindi naman siya ganun ka delikado yung kanyang spinal. Ang degree po ay nasa 32.
Ayun.
32 degree.
Ano po ibig sabihin niyan ate?
Yun yung
Sukat ng curve.
sukat ng curve niya.
Ah.
Tas tinanong naman siya ni Doc kung nahirapan ba siyang huminga. Sabi niya, ano sabi mo kanina, nak?
Medyo, minsan.
Minsan lang. Tapos, kung nawawalan ba siya ng ganang kumain?
Mm.
Hindi po eh. Matakaw po.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Hindi naman po siya man nawawala ng ganang kumain.
Apo.
Tapos, okay naman po siya. Andiyan na ba sa main guys?
Wala pa po.
Ah, wala pa. Kaya po, sabi ni Doc, wala naman daw pong ipag-aalala. Ang sabi sa kanya ay kailangan mag-exercise, yung mga stretching-stretching.
Mm. Apo.
Tapos, yung, yun nga po, yung 32 degree yung kanyang curve. Tapos, after 3 months, kailangan niya pong uling magpa-x-ray ng ganito uli para matingnan kung lumalala ba yung curve.
Apo. Ayun po.
Yun.
Pero so far, hindi pa naman siya i-brace.
So, hindi po. Hindi po. Tapos, hindi pa siya advisable na mag-brace.
Ah, okay.
Kaya ang sabi sa kanya, mag-stretching, stretching.
Ano pong klaseng stretching ate yung gagawin ni Budang?
Yung sa, ano na, yung push, hindi, push, ganyan, gaganon.
Sa pader?
Ah.
Tapos, o kaya mag-swimming, yung backstroke, yung ganon, ganon, ganon.
Ay, ayan da nga, kailangan mo nang mag-swimming.
Yun.
Ilang minutes yun, Dang? Halimbawa, sa isang araw, ilang minutes ka mag-exercise?
Ay, wala nabanggit.
Wala namang sinabing nabanggit, pero kailangan talaga sa loob ng isang araw mag-stretching.
Ah.
Siguro mga 10 minutes, 15 minutes, mag-stretching ka na. Kasi nga,
Araw-araw po yun, Ted. Araw-araw.
pwedeng araw-araw or twice a week, thrice a week, ganyan. Kasi sabi nga nito, sa ngayon, wala naman problema. Kasi yung iba daw kasi, kapag kayo nga, kahit bata pa lang, mas ganyan yung degree, talagang sobrang sakit daw eh.
Apo.
Eh sa kanya, hindi naman siya ganun kasakit pagka ano.
Opo.
Yung siguro pag nangangawit, kapag ka lagi nakahiga kasi.
Mm. Pero te, may binigay po ba na ano, na reseta yung doktor na?
Ano saan yung reseta mo? Ang reseta po niya yung ano lang, yung muscle reluctant, relax, relax, ano ba yun?
Uy. Well, wait lang mga kapapi kasi nag-run
Hoy, anyari, bye!
Nag-run out uli!
out na naman.
Ay, wala na naman ang...
<laughs> Nika, hindi ka na naman nagbayad.
Hindi ka nagbayad, Nick.
Palitan lang po.
Nagbayad pa lang ako 19,000.
Wait lang po mga kapapi, ano lang po muna, palit lang po muna kami ng ilaw.
Ano ba, araw-araw na lang nagbo-brown out.
Oo nga, araw-araw. Bye, ano ba?
Ano bang problema ba? Nasa iyo yung supply ng kuryente.
Oh, flashlight kami, mag-flashlight. Dali, run out tayo ngayon.
Wait lang po mga kapapi. Ayan po yung reseta niya, te.
Ang reseta sa kanya, yung Celecoxib, 1 capsule 3 times. 3 times ba ito? Ay, di, 2 times a day. If needed. If needed lang pagka yung masakit.
Yung masakit yung ano niya, likod.
Pag masakit lang. Tapos, kapag naman ay yung sa muscle niya, eto, meron, ano ba to?
Hindi maintindihan. Te, ang hirap ng basahin.
Oo, basta sa doktor talaga.
Nargesic Forte. Nargesic Forte. Yun yung sa
Sa muscle.
muscle
Relax.
relaxtant.
Relax, relax.
Yun. Yun po yung kanyang reseta.
Good for ano yan, ilang buwan.
5 days lang yung sa Nargesic Forte sa muscle. Pero kapag ka sumasakit lang, talagang makirot, yun lang yung Celecoxib.
Ah, tsaka lang siya. Ah, okay.
Yun. Kaya sabi ko sa kanya, yun nga, galaw-galaw para
Exercise.
oo, ma-exercise.
Ibig sabihin niyan, Dang, kailangan mo na mag-swimming.
Wala nang swimming, may pasok na.
Ay, may pasok pa pala. <laughs> Mm.
Mag-stretching-stretching ka na lang, nak. Yun, yung the best.
Tap.
Tapos, wala naman daw ikabahala, sabi ni doktor. After 3 months, yun ulit, x-ray.
Ah, babalik po ulit after 3 months. Pero yung gamot niya po, ate, ano lang yan?
Pag masakit lang.
Kapag masakit lang siya, tapos yung sa muscle, yun lang.
Ah, parang pain reliever lang.
Pain reliever.
Pain reliever.
Pero sumasakit ba siya palagi, Dang?
Madalas.
Pagka sumasakit na, oo, kasi
Pag parang siya nakangawit.
Ano?
nga, pagka ano, pag wala siyang pasok, laging nakahiga, tulog.
Oh, mahilig matulog si Budang.
Yun.
Ah.
Pagka may pasok lang siya, tsaka lang yan makatayo. Siguro yung pahinga niya kasi sobra kasi, di ba, maaga siyang
Opo.
Mm, opo.
pumapasok, tapos gabi na nakakauwi. Yun.
Pagod yung katawan niya.
Kumbaga, bumabawi siya ng tulog.
So, ibig sabihin, Dang, pag nakahiga ka, hindi mo ramdam na hindi ka nagagalaw, hindi ka gumagalaw, hindi ka ano? As in?
Kasi nga, ano siya, yung kung ano yung nakasanayan niyang pwesto, yun,
Yun
Yun lang.
yun lang.
talaga.
Oo. Pagka yung, halimbawa, ilang oras siyang matutulog, yun lang din ang pwesto niya.
Mm.
Hindi siya nag-lipat.
As in, hindi naglilipat-lipat.
Lilipat matagal.
Parang, parang ang sakit naman na Dang. No?
Hindi ko ramdam.
Di daw niya ramdam.
Hindi niyo ramdam.
<laughs>
Pero yung ano niya, te, yung ano ng, ano ba tawag dito? Spinal cord yan.
Mm.
Di ba ano siya, ano yung severe Ba yan?
Ano siya? Moderate. Moderate.
Parang ano ba yun siya nung una?
Yung una, ano ba yun na? Moderate din, di ba?
Pero sabi kasi ng orthopedic, hindi daw sila nag-base sa ano sa mild, moderate, or severe. Nag-base daw sila kung sa age ng patient.
Ah.
Sa age.
Ibig sabihin yung una mo, mild lang yun, di ba? Ilang taon ka na nun?
19.
O, di ibig sabihin, matagal na yun. One, ano na.
1 year.
Mm.
1 year.
1 year tong ano.
Kaya pala parang,
Ito, 20 ka na nga, di ba, nak?
20.
Yung bata, oh.
Kaya pala naging severe na siya. Kasi, moderate.
Hindi, moderate pa lang.
Moderate.
<clears throat> Pero,
Pero hindi sila nag-diagnose kung moderate or ano. Parang sa mga ano lang daw yun, sa mga nag-physical therapy.
Mm.
oo.
Kasi orthopedic sila eh.
Iba ba yung sa physical therapy?
Physical therapy, ano yun, di ba yung mga nag-massage?
Opo, yung sa mga ano yan eh, yung katulad ng mga na-stroke.
Oo.
Yung mga ganon.
Kasi sila sa ortho, yun nga, ang nag-severe lang sila, yung pa talagang, ano, yung kumikirot talaga,
Yung nararamdaman mo ba?
Mm.
Ah,
yung sobrang sakit na talaga na hindi na nila makaya na kahit bata pa, halimbawa, kahit bata pa yung may ganon, tapos ang degree lang niya, halimbawa, 30 to 35, masakit, yun,
Mm.
opo.
dun talaga sila nag-oopera, naglalagay ng bakal. Ganun pala yun. Pag,
Mm.
Linalagyan ng bakal?
oo, yung kanilang sa buto, may pinapasok palang bakal dun.
Para mag, ano siya, straight.
Mm. Pero sa kanya, awa ng Diyos,
Okay naman.
Pero hindi siya, te, inano, in-advise ng doktor na i-therapy yung ano niya.
hindi. Wag daw ipahilot, wag daw ipamasahe. Yun nga, hot compress kapag ka masakit.
Mm.
Tapos saka yung pain reliever na celecoxib, saka yung muscle relaxant.
Alright.
Yun. Kaya, exercise na ka.
Sayaw-sayaw ka nang doon naman.
Gusto mo samahan ka namin mag-exercise, Dang? <laughs>
Sabi nga ni Doc, may ano ka ba? May, tawag doon na? Sports.
Mm.
Sabi ko, <laughs> sabi niya, wala po. Sabi ko, mag-badminton eh, yung
Oo
Oo, meron pa
sports.
nga.
naman, te.
Mm.
Mag-ano nga tayo minsan, te, yung parang sports fest. Ah, sports fest.
Pwede.
Badminton, te.
Yung umaga, te, no, mag-ano tayo, pampapawis ba?
Badminton. Oo. Volleyball.
Basketball yun sa ano, sa mga kagwangs.
Oo. Wala kasi tayong playground na ano eh.
Tsaka ano din, Zumba. Pwede, te, para ma-exercise din yung
Oo,
O
katawan ni
nakapagsumba ka.
Zumba. Sayaw-sayaw.
Ayun po mga kapapi, ay kami po ay pauwi na.
Opo.
Parang mali yung daan natin mga kuyas.
Tama, te.
Ah, tama ba?
<laughs>
Burnok, mali daw yung daan natin.
Kailangan
Pawis.
Kailan pa tayo waste?
Saan ka po?
<laughs> Ayun po mga kapapi, salamat po sa pagsama niyo po sa amin.
Apo.
At salamat din po sa mga nagpe-pray na sana okay yung spinal ni Budang.
Result.
Ayun po. Thank you so much po. God bless po sa ating lahat.
Bira! Banat!
Birabanat!
Bira banat.
Silent mo, bebe. Silent mo na. Ayun nga po pala mga kapapi, meron po pala tayong update kay Ate Mercedes sa kanyang anak. Ito po, may message po ngayon kay Kuya Bornok. Kuya Bornok, ano pong update sa ating baby Boyet?
Kay baby. Yes.
Ayun po tayo, nag-message sa akin si Mercedes. Nakasweros na po si Baby Boyet.
Nakaswero?
Swero pula, opo,
Swero na.
Nakaswero.
swero. Tapos ngayon po, inakyat na po sila sa fourth floor para daw po yung titingin sa kanya eh para po ma-check pa siya po kung kaya nung ano bata na maoperahan.
Okay. Bata? Okay.
Opo. Ng surgery, surgeon, opo.
Sir John.
Yun po ang ano, inakyat nila doon sa fourth floor.
Tapos nakaswero na.
Opo.
Ah, okay.
Pero sure na yun na ooperahan siya.
Hindi pa rin.
Sure na yun pagka ano, naswero na.
Oo, naswero eh.
Ganun ba yun, be?
Tsaka
Pag nilagyan na siya ng
yung sa pusod niya, ano na eh, okay na yung sa pusod niya.
kumipis na?
Opo.
Oh, okay.
Oh, good news nun.
So, antabayanan po natin mga kapapi ngayong hanggang hating gabi po or hanggang bukas kung naoperahan po si ating baby Boyet.
Tsaka,
Opo, mga kapapo.
Yan po ang ating balita. <laughs> Pinapatawa ko na po si Kuya Bornok. Yan po yung ating update po mula kay Mercedes sa NC National Children's Hospital.
Update. H. Children Hospital.
Yan po ang update po mula kay Ate Mercedes, mula kay Kuya Bornok.
opo.
Yan po mga kapapi, magkita-kita po tayo bukas. Magandang <laughs> gabi po sa ating lahat. At pag-pray po natin si Baby Boyet na ay siya ay ligtas na maoperahan, makalagpas sa kanyang karamdaman.
Opo.
Thank you so much po sa lahat po ng mga nananalangin na malagpasan natin tong ating mga suliranin. Yan po. God bless po mga kapapi, mga kabisnes. Magandang gabi po.
Pagpalain ng may kapal sa bawat araw nagdaan. Kabusiness, Mrs. Kabusiness, Papadinz TV, mahal kayo ng marami. Ang Nila'y walang mapagsidlan noong kami niyong natagpuan. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinz TV naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay.